Guys, magkuha kami ng gulay. Guys, naalala nyo pa ba yung pinost ko dati? So ito na yun, mag-harvest na kami.
Ay, naku, anak ko na kanang bida-bida na naman tayo dito.
Kasama ko. Oh, kasama ko magkuha ng gulay. Dito yung gulay namin. Yung linagyan ko ng kat, ano dati. Ito, so magkuha kami.
Ano, katambok na talaga nito, oh.
Ito, ng gulay.
May bunga man to dinhi.
Nadira ay, natago.
Hindi.
Ara na ulo na, na sa ubos, ito nabugat na.
Pero wala siya nadaot na.
Wala. Wala siya nadaot. Napudre ang isa. So, duha man ni kabuok na dire isa natago pa do.
Pila day kabuk bunga?
Ang ampalaya. So dito guys, oh, malaki na talaga yung batong namin. Saka may bunga na. Ito. So guys,
Hindi na
ito na, tiis-tiis lang talaga. At importante magtanim para may anihin. So, harvest kami ng gulay.
So, di mga gulay-gulay mo.
Kinuha namin.
Kunin natin ang mga dahon.
Kunin natin ang mga dahon.
Sayang.
Okay. Ma'am.
Gulay pa ito sila.
Oh, nanay, tulo na kabuk bunga.
Dagko.
Oh, pareha gyapon kadag ko. Oh, nanay isa. Oh.
Ang mga dahon, gwapo yung mga dahon.
Dahon.
Gwapo sila udlot.
Daghan ni kuan guys, oh.
Ang ganda eh.
Unsa gani ini nga wanted dwarf no? Kapayas. Kapayas. Tumubo gyud guys siya oh. Bunga na. Ko.
Nakita ko.
Daghan marag bunga ning kuan mate ang palaya.
Daghan na?
Oh.
O, maayo eh.
So magkuha tag udlot.
O, ano na kayo dyan? Tignan mo talaga kayo. Ay, naku, hindi talaga na ako. Araw ko. Huwag mo na kasi bitang daghan na di ay rin. Ay, naapa jud rin.
Ang palaya dili nagsunod ang tulo.
Oh! Ay, na.
Natago dira ko balay. Kana natago ay.
Tara, oh. Napa, oh. Sa, ang kani mga
Mga next week.
Mga Domingo.
Ah, Domingo pwede.
Oh, si Renzo kumukuha ng okra niya. Yan, sa kanya yan, tinanim niya yan lahat. Itong garden namin ay si Renzo talaga ang gumawa nito. Siya ang nagtanim. Tapos yan, oh, mga patula yan. Mga kalabasa, mga patani parda. Naku, ang dami nito, oh. May, may malagkit pa na mais. At saka ito, may avocado kami. May sili pa.
May pa.
At saka may mga daga pa dyan. Nagatakbo-takbo dyan. <laughs> Gata. Tapos ito, oh, look at this papaya. It's a dwarf papaya. Ang ganda nito.
Dili ta magpaudlot sa kalabasa.
Kalabasa, ayaw na. Oh, sige na, ito na. Tapos na yan, oh.
Thank you.
Yes, yan. Yan ang gulay natin.
So, iyan ang gulay namin. May kasabihan kasi.